Yung likod ko sumakit, parang mayroong pumitik sa loob ng tiyan ko sa may likod, parang may pumitik ba? Sobrang sakit, magdamag, hindi ako mapalagay. Ang sabi sa akin, parang may kidney stone ka o may tama ka sa kidney. My name is Shodel Javier, tubong Tanauan City, Batangas. Nakilala ko yung Synergreens dahil ni Up Chandler Langurayan. Ang nakapag-intriga sa akin, sabi niya 5 days challenge. Inom ka ng dalawang sachet per day. Isa sa umaga, isa sa gabi. May mararamdaman ka daw agad na healing crisis o healing reaction. Hindi, sabi ko, parang imposible. Ay, ang hirap paniwalaan talaga, sa totoo lang. Sino ka namang nasa matinong pag-iisip na sasabihin sa'yo, eh, ang tagal ko nang may nararamdaman. Unang-una, ito hindi ko naliliko. Konting mahawakan mo to, masakit. Talagang ang sakit. Ito, ang hirap na rin igalaw. Yung tuhod ko, ganun din. Pati yung pinaka-joints ko sa paa. Yun ang una kong nararamdaman. Ilang taon na yun. Pangalawa, kaya dati, nung bago ako nagsisimula dito, lagi ako naka-long sleeve. Ang dami kong long sleeve, kahit ang init-init, ang dami kong long sleeve. Hindi mo ako nakikita dating naka-short. Kasi, lagi ako may mga bukol-bukol sa katawan at saka yung mga sugat-sugat na parang may tubig sa loob. Hanggang sa hita, hanggang ngayon nga, oh, may mga pilat-pilat pa ako, yan, oh, bilog-bilog. Lahat yan, buong-buo. So, ang dami. Yun yung pangalawa. Pangatlo, pag medyo mainit, medyo napagod, konting mapatakbo ka o umakyat ng hagdan, yung dibdib ko, ang hirap na. Parang may hika na may asma na hindi mo maintindihan. Pangatlo ko nararamdaman, paggabi, minsan nanonood ka ng TV, bigla-bigla na lang parang may natusok sa'yo na karayom. Magugulat ka, ano yun? Ba't ang sakit? Wala naman akong ginagawa, nanonood lang ako. Yung panglima, pagka ako napapagod din, yung ulo ko parang ang sakit-sakit na napintig dito na sobrang lakas. Yung ramdam na ramdam mong kumakabog pati dibdib mo na hindi mo maintindihan. So yun, di ang ginagawa ko, mabait ako, kung anong i-advise sa akin ng mga kaibigan ko, inom ako, bili ako nito, lahat na ng herbal na mamahalin, ininom ko na. Hindi basta inom, laklak, mayat maya. Buwan talaga. Hindi yung isang linggo lang, isang buwan lang. Talagang buwan ako kung uminom ng herbal. Hinihintay kong magka-effect eh. 3 buwan, 5 buwan, pero walang nagbabago. Lahat ng makikita mo ngayon na sikat na product, sigurado ako meron ako niyan bote sa bahay o kahon. Ang dami, tambak. Kasi nga gusto kong gumaling, kinakabahan na ako eh. Wala naman akong pwedeng pagsabihan na para yatang ako'y mapapaaga na. Kinakabahan ako pero hindi ko pinapahalata sa mga kakilala ko, sa pamilya ko. Lahat na sinubukan ko. Hanggang sa pati gamot. Ang aking bag, parang mini pharmacy. Meron akong Lomotil lagi. Meron akong Buscopan sa pananakit ng tiyan kasi may acid reflux din ako eh.
Lahat na, meron ako nung cetirizine, meron ako nung, sa dami ko nang ininom, may Alaxan ako, may Bioflu, may Neozep, sakitin ako talagang halos araw-araw, parang nilalagnat ka at parang tuwing hapon, parang yung binti mo na namamanhid ba? Kaliwat kanan binti mo, parang namamanhid ng alay ng alay. Hanggang sa dumating yung time, nung pandemic, yung likod ko sumakit, parang mayroong pumitik sa loob ng tiyan ko sa may likod, parang may pumitik ba? Sobrang sakit, magdamag hindi ako mapalagay. Lahat na may Kremil S, lahat na ininom ko, magdamag hindi nawala. Isinugod ako dyan sa ospital, sa Corachea. Tinurukan ako ng pampakalma at saka yung parang anesthesia yata. Ang good news, kinabukasan, ang sabi sa akin, parang may kidney stone ka o may tama ka sa kidney. Ito ang inumin mo, Tramadol. Nung ni-research ko, isa sa pinakamatinding painkiller, Tramadol yun ha, tuwing sasakit ang ganito ko, iinom ako nun. Eh, anong nangyayari, everyday nainom ako pa isa-isa. Kaya nung nakita ko yung Synergreens, hindi talaga ako bilib. Naniniwala ako sa herbal as prevention. Kumbaga, ang tingin ko sa herbal, para hindi ka magkasakit, inumin mo na. Pero hindi na ako naniniwala nung time na nakita ko yung Synergreens, hindi na ako naniniwala na pag uminom ka, marireverse yung sakit eh. Pag uminom ka, gagaling eh. Kasi nandito na yung sakit, wala na tong herbal na to. Wala na. Nandito na, nakapasok na sa katawan ko yung sakit, namuuna. Doon ako nagtaka, nung uminom ako ng Synergreen, bagamat duda ako, ang laki ng pinagbago. Lahat ng nararamdaman ko, unti-unti, nakikita ko sa katawan ko after 1 week. Sabi ko, parang hindi na nga ito nasakit. Tapos after mga ilang linggo, parang hindi na ako hinihika, parang hindi na ako kinakapos ng paghinga. Nawala na rin yung natibo. Nung una, yung mga sugat-sugat ko, nabalik pa rin eh pag nakakakain ng mga isda o kahit na anumang malansa. Pero nung magtagal, siguro mga 6 months, 5 months, wala na hanggang ngayon, magto 2 years na akong nainom eh. Hindi na bumabalik yung mga dating nararamdaman ko. So yun yung experience ko sa Synergreens. Mga kamag-anak ko, kapamilya ko, katrabaho ko, na mga napag-abutan ko lang ng tiglilimang sachet ang binili, hindi kasi kaya eh. So ang choice, sachet-sachet lang, tingi-tingi lang. Yung mga nabentahan ko ng ganon, umabot sa 400 plus eh, through referral. Nasaksihan ko talaga from cancer, lahat, kidney failure, lahat ng stroke. Ang dami kong na-witness personal sa mga mata ko na gumaling talaga. Nasa tagal ko nang nakaranas na magbenta ng mga supplements at uminom mismo, wala akong nasaksihan na ganun kadami gumaling. Ang hirap talaga paniwalaan kahit ako kontrabida eh. Pero yun nga, nagpapasalamat ako sa Panginoon, unang-una. Pangalawa, kay Up Chandler. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko makikita to. Pangatlo, sa product, yung Synergreens talaga, salamat ng marami. Ang daming natulungang tao, lalo na ako at pamilya ko, na dati-rati every week may mga sakit kami, pabalik-balik na. Ngayon wala. Yan ang aking kwentong Synergreens. Salamat, Synergreens!
Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.